Aries, sa mga usapan na kakaiba at ang mata ng tao ay iwasan mo ang laging nagtatama ang inyong mata, dahil senyales na may pagnanasa sa iyo at gastos ang maibibigay at magdudulot sa iyo ng hindi mo inaasahang suliranin sa relasyon, ang gabay signos ng kalikasan. Taurus, sa dalawa ang gulong na sasakyan at mabilis na kilos at desisyon ay pag-iingat din sa alam mong pagkain na nagpapahina sa iyong kalusugan, ang gabay signos ng kalikasan. Gemini, sa pera ay pag-iingat at sa pagkain na alam mo na papahina sa iyong kalusugan, ang pera at pagkain ang dapat na makasigurado, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan.
Cancer, pag-iingat sa pagsasalita ng basta diretso at maging masinop sa pera at sa mga alam mong bagay na mahalaga sa iyo nang walang maging kalungkutan, ang gabay signos ng kalikasan.
Leo, sa mga hayop ang pag-ingatan lalo na sa madilim na gabi, at sa tao na kausap na malaswa magsalita at laging nagmamahusay, gabay signos ng kalikasan. Virgo, sa mga tao na dinadaan sa biro ang ibang gusto masabi dapat na maiwasan dahil senyales siya ng gastos at mahilig gumawa ng kakaiba pagtungkol sa pera, ang gabay signos ng kalikasan. Libra, pag-iingat kung nasa trabaho para hindi ka mawala ng gamit na importante, at ganoon din sa paggawa ng mabilis na desisyon, gabay signos ng kalikasan. Scorpio, iwasan ang maging madaling maawa sa ibang tao para hindi ka magastusan, at iwasan mo rin ang discussion para walang makaaway, ang gabay signos ng kalikasan. Sagittarius, huwag masyadong makisama muna sa kamag-anak, at sa kumpare para makaiwas ka sa maling paggasta, at iba pa na ikaw ang matatalo, ang gabay signos ng kalikasan. Capricorn, dapat ay umiwas muna sa mga isdang dagat, at lamang loob na ulam magbibigay ng ikakapangit ng iyong kutis, at huwag muna gumawa ng pagbibiyahe ng malayo, ang gabay signos ng kalikasan.
Aquarius, sa pag-inom ng alak at pagpupuyat ang dapat iwasan para sa kalusugan, at saka iwasan din ang magbigay ng kaalaman sa kausap para hindi ka maisahan, at may malakas kang sex appeal ngayong araw, nalapitin ka ng mga gumagawa ng tukso sa pag-ibig, kaya dapat ay lagi kang maging maingat, ang gabay signos ng kalikasan. Pisces, pagbibiyahe ng alanganing oras ay huwag gagawin, huwag nang gagawin at pagligo ng matagal sa gabi para sa iyong kalusugan, ang gabay signos ng kalikasan.